Sa movie.
Samantala, dahil umano sa nakahold na departure order sa dating glam team ni Heart Evangelista na sina Justin Soriano at Jack Aguilar, di ito natuloy sa U A E para sa isang event ni Pia Wurtzbach. Pero nang iska ng mga visa nila, wala naman daw nakitang memo na hindi sila pwedeng umalis ng bansa at hanggang ngayon ay isang palaisipan para sa lahat ang pagkakadenay nilang makabiyahe abroad. Ayan. Ito yung glam team na nawala kay Heart,
Ayan. Ni
Kay Heart Evangelista.
di ba? Na kay ano na, Pia.
Na kay Pia.
Oo, Pia Wurtzbach, 'di ba?
Oo, Wurtzbach.
Pero may mga nababasa ko di umano.
Oo. Oo.
Okey.
May mga nababasa di umano na pa daw siguro daw may kinalaman din si Heart. Pero wala namang ano.
Baka baka iniintriga lang friendship, 'di ba?
Oh, inintiga nga, di ba?
Kasi nga inaano yung pagkawala,
Oo.
Inalis niya.
ganyan-ganyan. Baka inu kino-connect lang sa mga issue-issue, 'di ba?
Correct, oo. For sure, yun ang isipin ng iba eh.
Correct.
Pero hindi naman gagawin ni Heart na para ipapahold departure order sa.
Oo.
Oo.
Pero besides, doon nga doon nung i-ano nila scan yung visa, wala namang memo na hindi kayo makakalis ng bansa.
O, ba't hindi nakaalis?
So, ano ang reason talaga, di
Oo.
Oo.
Ay, alamin nila sa immigration, 'di ba?
ba? Alam niyo na, <laughs> oh, alam niyo si immigration.
'Yon.
Kasi kung anong violation, di ba?
Oo, may
Oo,
Oo.
violation.
or baka kulang sila ng document sa pagpunta sa ano
U A E.
Oo, there must be a reason, di
oo.
Pero ang
Oo.
ba?
kakatagpuin daw yata nila yung ano ni Pia Wurtzbach eh. Hindi si Pia Wurtzbach mismo, yung, yung ka-glam team din yata ni Pia, parang ganon.
Mm.
Yung nakakatagpuin kay Wia.
Hindi, yung mga ano, yung mga, yung eto, itong mga makeup artist, glam team to dati ni Heart, na napunta kay Pia.
Kay, ah, ah, ni Heart. Ah, pero kakatagpuin nga daw nila daw yung parang din napunta kay, kay yung ano din ni Pia, parang glam team na sila-sila naman napunta doon.
Oo. Oo.
Oo.
Pero alamin nga nila rin ang reason talaga, bakit di sila nakaalis?
Pero ako hindi ako naniniwala na nag-power trip si Heart, hindi ako
Ako rin,
Mm.
naniniwala.
hindi rin, totoo.
Mm.
Tapos kung ano man ang ano, kung ano man ang ikalilinaw ng isyung ito, kung ano man ang masabi ng glam team, ibukas din ang ano, Marisol Academy para sa
Mm. Correct. Yep.
Mm.
kanila, 'di ba?
Correct.
Correct.
Para mabigyan, malaman namin din kung anong dahilan.
'Yan. Para malinaw talaga, 'di ba?
Oo, malinaw. Siyempre, malalaman nyo naman ang reason tong glam team dati ni Heart.
'Yon.
Bakit hindi sila nakaalis ng bansa, di ba?
Oo, pero feeling ko may reason talaga 'yan sa immigration, 'di ba?
Oo. Correct.